Yan. So, ito na mga kabanat, no? Step by step kasi, halata naman kasi. Parang halata naman talaga na yung pagkawala ng sabongero ay ikakapit talaga ito sa war on drug, no? Ni President Duterte. Yun nga, no? Dahan-dahan nang lumalabas. Nakita nyo ngayon, sinabi daw ng whistleblower na si Julie Patidongan o alias Totoy na ang mga pulis daw umano na sangkot sa kaso ng pagkakawala sa mga sabongero ay may kinalaman daw di umano sa war on drug ang nakaraang administrasyon. So yan, kinakapit. Kasi hindi matanda at ito ay preparasyon para sa hearing sa Quadcom. Kasi parang bubuhayin daw ulit yung Quadcom at narinig natin na muli daw ipapatawag itong si Alice Totoy para mag-testify para sa nawawalang sabongero. So ngayon, ikakapit na naman nila. Yung anong kinalaman, no? Pag napakalayo kasi yung issue ay sabongero, ay alam natin yung issue ng sabong na yan, no? Marami tayong narinig diyan na yung mga sinasalvage diyan, yun ang ano, minsan na parang yun nga nakaraan mayroong manok kasi online yan, minsan daw yung manok ay pinipilayan bago ipasabong. So ngayon natatalo yung iba. Eh, tapos may nagsasabi daw na yung manok ay parang pilay na, hindi kondisyon, para matalo yung malaking pusta. Yun. So ngayon, yun nga, kinakapit na naman nila kay President Duterte. Talagang step by step yan. Halata naman talaga eh. Kasi nakaraan, nakikita ko rin yun sa Quadcom hearing. Ang layo ng topic una, no? Di ba? Ang una, topic, topic, kinalaunan, napunta kay President Duterte, no? Napunta, hasta nakarating sa Duterte. Yun talaga yung ano eh, parang kunwari eh ganon, pero kinalaunan doon talaga yung kumbaga yung target talaga ang war on drug ni President Duterte. Sabongero tapos konektado sa war on drug. Anong kinalaman doon? Sugal, ano? Sugal tapos napunta sa war on drug, napasama sa war on drug. Ano bang kahibangan yan, mga kabanat? Nakakaano talaga, no? Nakaka ano yung ginagawa na ito. So sana tamaan ng kidlat ng mga to, yung mga taong ito. Tamaan ng kidlat, kaya may stroke, no? May stroke na lang para tahimik na itong bansa natin. So kung ganitong estilo, walang katahimikan. Tana yung mga tao ng mga masasamang loob na yan ay may stroke na lang. May stroke.
Ay nako. So, yun lang mga kabanat ang opinion natin dito. Kasi parang ano eh, halata naman talaga si Remulla nagsalita na rin eh, no? Nagsalita na rin si Remulla na konektado daw sa war on drug. Kasi dito rin siya kumuha, nag-relay rin siya siguro kay Tutoy, no? <laughs> Talaga naman, oo mga kabanat. Talagang babagsakan ito. Hindi ako magtaka dito mga kabanat, malamang si Bato isasabit dito eh. Isasabit dito. Yung mga opisyalis ng dating administrasyon sa war on drug, isasabit talaga dito mga kabanat. Pangunahin na si Senador Bato dyan. So, itaga mo yan sa Bato. Isasabit nila dyan. Di ba? Lalo na ngayon, medyo mainit yung issue about sa pagkamatay kay Tantoco. So, ang init talagang, kumbaga, gagawa ng ano yan para matakpan yung ang ano na yon. Kasi ngayon parang si Imee Marcos ay mayroong kahilingan sa palasyo na isumite yung record kung saan si FL nung nangyaring pagkamatay kay ano. So yun, medyo dyan natin makikita kung gaano ito kasinser itong ating gobyerno na ito, kung talagang isasubmit nila yung totoong pag-uulat dyan. Kasi hiningi nga ni Imee Marcos. Sana naman yung paghingi ni Senador Imee Marcos ay totohanan yun at ipopost niya. At saka magkaroon din sana ng ano dyan, ng ibang tapang, ibang senador dyan magtanong ganun. At saka yung mga congressman. Sayang tapang-tapang eh, pero pagdating dyan ay medyo parang kipit balikat sila mga kabanat. So yan ang mga itong video. See you next video.